DIY MOTOBLOG. Yan, good morning, good morning mga kamotoblog, no. Lalabas tayo ngayon para mag lalamove, no. So bali umalis tayo ng bahay alas 9 na ng umaga. So tinanghali na tayo ng gising. So bali may nakuha na tayo yung first booking. Ito nga yung Mexico, Pampanga papunta ng General Tinio. So nagkakahalaga siya ng 344 pesos. First booking, ang tumal ng lalamove ngayon dito sa parteng Arayat, Pampanga, no? So ngayon nandito na tayo sa bypass road. Nakuha na natin yung item. So ito siya, chicharon. Eh, chicharon, dalawang supot na chicharon, dadalhin natin ng General Tinio. So hintay-hintay tayo ng kasabay nito dito sa Cabiao, no, kung may malalabas na booking. So may lumabas na booking, pangalawa sana, Mexico to Cabanatuan. Ewan ko bakit di siya maswipe. Nagloloko yata yung application kanina. So hindi ko nakuha yung booking sana. Nagkakahalaga siya ng 751. Priority siya mga kamotoblog, no. Hindi natin nakuha. Sayang. 751 kaya naging priority na 500 plus siya, tapos plus 200. <clears throat> Hindi natin nakuha mga kamotoblog, sayang. So yan, hintay-hintay tayo ng booking. So update ko kayo pagka may nakuha akong pangalawang booking, no. Salamat sa Diyos mga kamotoblog.
Few moments later.
So ayan mga kamotoblog, yung view dito sa pinagtatambayan natin, no. Kailan naghihintay tayo ng booking. Dito to sa parteng sa Central Luzon, no, sa Cabiao, Nueva Ecija. So ayan yung taniman ng palay, napakaluwang niya. Ayun yung Mount Arayat. Mount Arayat. Ito yung bypass road papuntang Peñaranda yan. So ayan. Paganda ng batis. Habang naghihintay tayo sa ilalim ng puno ng akasya. Yan, napakaganda ng view mga kamotoblog.
So dito kasi sa bayan ng Cabiao, handa lang lumabas ng booking. Pero pag lumabas naman yung booking, malalaki siya mga kamotoblog. Sana may lumabas habang nagpapahinga tayo ng mga 15 minutes. Then kung walang lalabas na booking, diretso tayo ng General Tinio. So ayan, update ko kayo mga kamotoblog. Motovlog, nakakuha tayo ng second booking, no? Ano siya, Gapan to San Miguel, 250 yung binayad sa atin, pero yung shipping fee niya 223 lang. Tapos nakakuha tayo ng pangalawang booking, ay pangatlong booking, San Miguel naman papunta Mexico, priority siya. So bali 465 yung shipping fee. Binayaran tayo natin ng 500. So bayad na siya mga kamotoblog. So i-deliver na lang natin. So ayun, nabutan tayo ng ulan. So magkakapote na tayo mga kamotoblog. So ayan mga kamotoblog, no, unfortunately hindi tayo nakakuha ng pang-apat na booking. So napakatumal ng biyahe natin sa araw na ito, no. So bali nakatatlong booking lang tayo. So bali papakita ko na lang yung breakdown ng ating kinita sa araw na to. So tingnan nyo na sa screen mga kamotoblog. Sana makatulong sa mga gusto rin maglalamove driver, no. Salamat sa Diyos.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
So ayan mga kamotoblog, nakita nyo na yung ating kinita. Kumita tayo ng 718 sa araw na ito. Goods na goods na rin yun mga kamotoblog. Kesa zero tayo, kesa nakatambay tayo sa bahay ng mga kamotoblog. Kahit matumal, kumita pa rin tayo mga kamotoblog. So sana nagustuhan nyo itong video na to. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment, at huwag nyo rin po kalimutan pindutin ang ating notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga kamotoblog. Bye-bye!